Magandang araw at magandang gabi po sa mga nakakapanood sa gabi at sa lahat po ng naabot ng video nito. Welcome po dito sa A M B O AVOY Mix Videos. Ngayon po ay uh, may video po tayo mula kay uh, Manila Bulletin. Ito po yung uh, exercise nila sa paghahunting ng uh, submarine, no? Especially uh, patungkol to sa submarine ng mga kalaban, siyempre yung China. At itong practice pong ito ay kinukundena ng China na nag-i-stir up daw tayo ng trouble. So karapatan po natin mag-practice. Pag nagpa-practice ba tayo ay nag-i-stir up ng trouble? So tingnan po natin tong video to. Ulitin natin mula kay Manila Bulletin. So stop po muna natin at uh, uulitin ko po, ito po ay uh, submarine hunting. Kung mapapansin niyo po sa A F P focuses on submarine hunting in twelve multilateral drills in West Philippine Sea. At ito nga, sabi dito, China says P H stirring up trouble. So, mali naman yung perception nila. Karapatan po nating mga Pilipino yan na maging skilled tayo sa paghahunting ng uh, submarine. At uh, itong si China kasi, ang gusto niya eh ang mga Pilipino walang alam para madali nila tayong maisahan. Pero hindi naman tayo ganon, no? Hindi po tayo ganon, no? Kaya nga po tinitraining natin ang ating mga kasundaluhan at uh, alam nila, natatakot sila na matuto tayo dahil mga skilled talaga at matatalino ang mga Pilipino. Tingin ko yung mga bar, itong barkong ginagamit nila rito, hindi ko lang alam kung anong B R P ito, no? Pero uh, kung titingnan niyo yung mga crew dyan ay mga Pilipino yan, no? Yung uh, warship na yan. At uh, hindi ko lang alam kung uh, American uh, warship ang kasama nila dyan sa drill na yan. Sige, tuloy po natin.
So dito po makikita natin dalawang barko po yan at uh, hindi natin uh, ma-sure dito kung ano yung mga B R P o yung uh, barko ng Republika ng Pilipinas na warship na kasama dyan. So may, uh, siguro yung isang yon ay uh, American na warship po yon. At uh, uh, sinasanay nila tayo sa paghahunting ng submarine na ikinaiinis naman ng China. So ito naman po nakikita natin ngayon ay yung uh, practice sa paglanding ng aircraft habang tumatakbo yung barko. No, itong aircraft, uh, ito ay um, itong aircraft o helicopter na ito ay may kakayahan din po ito o sonar para makahunt ng isang submarine na syempre ikinaiinis ng China. Pero yung paglapag po niyan sa isang barko ay napakahirap po kumpara sa steady, no? Kung steady kasi yung lupa, eh mas madali yon, no? So kung ang barko ay gumagalaw o nagmo-move, eh dapat sabayan ng helicopter yon habang unti-unti itong uh, lumalanding o bumababa. At uh, bukod doon, uh, gina- sinasabayan din siyempre yung uh, galaw ng alon. So iyan po ang uh, practice natin na mukhang delikado. So kailangan po rito ang isang uh, profesional na piloto. So hanggang dito po natatapos itong uh, video na pinalabas ni uh, Manila Bulletin, at kita nyo naman po na uh, yung video mula talaga doon sa mga barko na nagpa-practice, no? So genuine po yung video na inilabas ni Manila Bulletin, no? Although walang mga report doon at pinakita lang doon yung solid na practice na pinaki na isinigawa ng uh, Philippines na inaakusahan naman ng China na stirring up trouble. No, ganyan po ka kakitid yung utak ng mga Chinese government, no? Hindi ko naman sinasabi yung kanilang mga mamamayan, yung gobyerno nila na manlaso ng isip, no? Stirring up trouble agad. Nagpa-practice lang naman. So, yung sinasabi nila na yun, maliwanag po na fake news yun, na stirring up trouble ang Pilipinas. Ang tunay na stirring up trouble po rito ay ang Chinese kasi walang basihan yung kanilang pag-aangkin. So, manalangin po tayo ulit na ang lahat ng problemang ito ay masolusyonan sa maayos na paraan. So hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po. Ito po ang AVOY Mix Videos.